Po guys, ang paggawa po talaga or pagluto nitong ating butite na gagawin ni Papa ay kunting tubig lang po or dalawang baso lang po ito. Isa, pwede naman dalawa. Dalawa yun na kasi marami naman to. So dalawang baso po ito na tubig lang po, dalawang baso lang. At yung pinakauna talaga yung ilalagay dito, isasabaw dito para maluto ito. At syempre, gigisahin mo na iyan. Like, gigisahin mo na yung mga panakot, mga ingredients. Bawang, sibuyas, bell pepper, at saka bombay, luya, at saka yan. At pagkatapos ay ano to, igisa mo muna to yung ating butite. After niyan, mga 3 minutes, igisa, iikot-ikot habang matanggal yung lansa, ay sasabawan na po siya. Sasabawan na po siya. After pagsabaw niyan, ay kailangan ay tuyo siya konti yung ating butite para mas masarap, mas mainam, para yung sa lasa niya, sa mga ingredients lahat ay papasok or ano talaga, didikit talaga sa ating butite. So, ayan po guys.
Mawawala ang sarap ni Papa.
Oo, kung hindi lang masyado siya tagalin para yung lasa ay andyan pa po. So mamaya guys, ha, ipakita ko po sa inyo. Kaya, see ya guys, bye! Guys, ang kumakain ito ng butite ay ako, si sister, si father, si mama hindi talaga kumakain ng butite kasi nandidiri si mama niyan. So kami na talaga yung kakain niyan. Saka yung kapatid ko, di ba? Yung iba naman dito, syempre wala pang luya at atchal or bell pepper, wala pa po. Kulang pa po ito ng luya at bell pepper po yung ating ilalagay sa ginataan na butite. Ayan. At saka bawang. Wala pa po. Si mama naman na naglilinis.
Butangan sili.
At lalagyan daw, lagyan ng sili para mas maanghang at masarap.
Mahanghang.
Di ba may ano pa siya, may langgam pa. Langgam na itim. Bagong kuha kasi yan. Amuyin ko. Sobrang bango talaga yung kalabo, di ba? Oh, ito ang ano gamot sa pang-ubo ay marami naman nakakaalam diyan na gamot talaga to. So ito talagang ilalagay ni Papa para matanggal po talaga yung sobrang lansa na butite. Mabawas-bawasan talaga yung lansa. So ayan na po siya guys. So dapat madami po yung ating sibuyas, dahon at lagyan po din ito ng ating tanlad. Ayan po yung ating tanlad. At ayan po yung ating butite. Ayan, ang butite na malaki. Mura lang po itong pagbili niyan, di ba? Nakita niyo naman guys, oh, sobrang laman talaga yung ating butite guys, oh. Tatarin po ito mamaya ni Papa. Yan butite talaga ay sobrang lansa talaga yan. Sobrang malansa talaga yung butite natin. At ito yung pampalasa ng ating ginataang butite. Sa tawag ali sis?
Kalabo. Ha?
Kalabo?
Kalabo? Ayan guys, sa nakakaalam po, dito sa kalabo, ay ito po yung kalabo ay pampatanggal po ng ating lansa dito sa ating butite. Sa mga nakakaalam po, alam ko naman po, maraming taong nakakaalam nito. Itong kalabo ay pampagamot sa ubo. Ubo ba, no? O, ayan po. Sobrang bango. Sa mga taong hindi po nakakaalam sa mga main ingredients ng ating butite, ay, ayan po yung ating main ingredients. So dapat po guys, oh, nag-ano na po si Papa, nag-ano na po siya ng niyog. Kinudkod na po niya yung niyog kasi yan po yung ating gagawing sabaw doon sa ating butete na isda. Pagkatapos niyan, ayan. Yan po si Papa. So ayan po guys, ito yung ano, yung butite. Ayan guys, oh, malaki yung mata ng butite. Ito yung butite na tinatawag nila na butite ito sa ano, sa laot. Yan po yung butite. Tinanggalan po siya ng laman loob. Tinanggalan siya ng balat. Tinanggalan siya ng dapat malinis siya ng bonggang-bongga para masarap siya or hindi siya malason kasi nakakalason kasi yung balat niya. So ang pagluluto nito ay lalagyan siya ng niyog or gata. Ayan. So sobrang, di ba, Ang loob niya ay sobrang linis.
Halang-halang.
Sobrang linis yung loob. Walang mga tira-tira. Kumbaga, para malinis, para hindi tayo malason. So, kailangan talaga sobrang linis. Oo, sobrang linis. Pati yung balat. Natira yung buntot. Kasi yung buntot, hindi naman siya pwedeng mabalatan yung buntot. Oh, ayan guys, oh. Di ba ang laki? Binili po to ni Papa ng 150 pesos. Itong isda na to ay ito yung pinakamalaman na isda, yung butite. Sobrang laman to, wala to gaanong buto. May buto man siya pero dito lang sa gitna. At the end of the all is malaman talaga siya. So ngayon guys, so kakain muna kami ni Papa.
Lahi mo ng dahon ilunod.
At saka, ito yung butiti ni Papa. Tapos na niyang pinakuluan. Ayan. Kinuha na niya ang tubig niyan. Ito na, oh. Lagay. Hindi yan kasali.
Ikaw na ng sili pa, i-gisa. Para kuan, humot. Di lagi na siya mukuan, halang. Gamay ra man ang kuan. Ayan, nilagay na po yung sili. Kani sa pa ang Bombay pa.
Mura man sila sibuyas ano ko.
Luya.
Ayun lang Bombay.
Bawang.
Ayaw, ayaw, yung sili halang.
Ang Bombay. Ay, ang luya.
Halang. Malumos na sa halang.
Ayan guys, ito na po yung gata natin, oh. Ilagay na yan ni Papa. Ilagay na po.
Lagyan ng gatang niyog.
Oh, ayan na. Pagkulo niyan mamaya, saka na natin yon ilagay yan ang ating dahon ng galabo at saka ito, dahon ng sibuyas Bombay.
Lagay
Oh, ayan na guys, oh, nilagay na ni Papa yung dahon.
Dahon ng sibuyas.
At saka yung oregano ba yan sa Tagalog pa?
Hindi ko alam.
Oh, haluin mo yan. Yung bakla umalis, kaya tinapos ko na yung video niya kasi sayang naman yung na video niyang nauna na di matapos. Ayan, ako na lang nag-video nito. Para mamaya, ibigay ko sa kanya para ma-upload niya yung video niya kanina na di natapos kasi umalis yung bakla. Pumunta siya kina Bakang.
Brenda.
Kabakang siya pumunta. Oh, ayan. Masarap na tingnan. Paborito ni Papa. <laughs> Si Mama hindi nakakain yan kasi high blood si Mama. Bawal yan sa high blood.
Kulangan sa pa?
Lami. Sakto na.
Kulangan sa asin?
Sakto na. Okay na, nak pa. Wow, sarap tingnan.
Kriminal ka ba?
Nakatuon kog kaon ani didto ila manang kay tong nag-adobo ni nila kuan adobo sa gata bitaw pa. Lami man diay siya. Wala gid yang langsa pa no.
Wala man siya ko.
Lami siya.
Libre lang sa eh. Wala.
Wala ilang sa niya uy. Lami.
Para.